So binibili ko guys lahat is tinapay. Tinapay, tinapay. Ito kadami oh. <laughs> Ang dami, ang daming tinapay. Alam nyo kung anong binibili namin dito sa may grocery? <laughs> Tinapay. <laughs> Isang basket na tinapay. <laughs> Partner. O di ba ako? Walang problema. Tinapay. Sama ko mahilig sa tinapay eh. No? Yun. Isang basket na tinapay. <laughs> Ako din. <laughs> Puro tinapay. Tinapay kamo dyan. Tinapay. So, guys. So, ang bibili ng tinapay, tinapay. <laughs> Tinapay. Tinapay. No, haba. Ito price. sixty-nine cents. Hmm. sixty-nine cents, yeah. Alright. So, ito kahaba, oh. Ngayon, bibili po tayo ng wine. Kasi yung wine po dito, guys, is nasa one euro lang. Napakamura. So, ito. So, tingnan mo. Ito yung paborito ko. No? So, that is uh, two euro. two euro siya. Mahilig kasi ako sa sweet, no? So, kinukuha ko to. Either ito, dalawa. two fifty-nine. So, yan. two euro. So, on that na klase. Yan. Na wine, no? So, ayun mga idol, no? Nakakuha na po tayo ng wine. Kasi nga, sa barko, after dinner, so, umiinom po ako ng isang shot pampatulog, no? So, ano ito? Sa paligid po natin, so wine. Ayan. So, kita naman, tinapay. Sa gilid din may mga tinapay, no? Ayan. <clears throat> Alright. Sa atin ang mahal ng donut dito. Mura lang. No? So, sa likod, donut. Sarap sa kape. So, ito, yung donut. So, seventy-nine cents. O, diba? So, wala pang fifty pesos. Tingnan mo yung presyo. seventy-nine cents. Hindi. Ito. Guys, yung mga donut dito, mura lang. Mas mura.
Hiding from the rain and snow, trying to forget, but I won't.
So, mamalengke kami. May sandwich. No? Naman ng croissant. No? Ayan. So, ilang piraso sa loob. Tapos, yung price niya is one euro seventy-five. Alright? So, i-oven mo lang to, initin mo lang to. So, pag bumili ka ng tinapay, gusto mo pang oven, ito lang. Ayan. So, maghanap kami ng munggo. No? Pag walang munggo, bibili kami ng mangga. <laughs> Mangga pag munggo. Tinapay. Tinapay.
Tinapay. So, yun. Puro tinapay. So, binibili ko guys, lahat is tinapay. Tinapay, tinapay. Ito, kadami oh. Ito na, grabe kadami <laughs> tinapay. Pabili namin tinapay. Tilatan, tinapay na tinapay oh. Nice one. forty-two. Ayan, and then ito yung resibo. Then ito na yung mga tinapay. Siyempre, hindi pa nakabalik sa barko, sentensyahan na yung donut, no? So, ang sarap kasi. Ayan. So, nakita naman guys kung gaano.